Good evening guys. Dito na po kami sa Cavite. Ah, dito sa may Gentri Coliseum guys. Ah, ano mga kamanokis, dito na po. May entry kami po mga kamanokis, tatlo. Pero yung sa akin, na-cancel yung sa akin. Sa boss ko na lang. Napakaganda pala ito sa bungan dito, kamanokis. With aircon pa. Yung kakaos nila. May tatlong entry na kami, nakapa... Kapares na kami ng dalawa.
Usog-usog tayo dito para makapag
Boss to boss, boss, stop. Pinagpa Good evening mga kamanokis. Welcome to my new vlog, Jojo Unabias Gira Vlog. Paki-follow, like, share at comment lang po kayo sa ating topic ngayon. Ang topic ko ngayon kamanokis, no? Ah, i-update lang natin ang ating manok kagabi sa laban natin sa may General Trias. Ah, sa may ah, Coliseum ng General Trias. Ito kamanokis, two hits. Ah, swerte pa rin tayo kamanokis, oh. Nakapanalo pa rin tayo, oh, kamanokis, oh. Kahit backyard lang po tayo. Ah, hindi quality yung manok natin, pero kaya pa rin sa mga manok natin. Ito kamanokis, oh. Ito po. Ito ang sugat niya. Ito. Oh, update ko lang sa inyo. Ito po yung ah, lagi kong inilawan dito. Pero ah, talagang kaya pa natin manalo, no, sa labanan ngayon. Basta lang maganda ang ating ah, kondisyon, ah, pointing, carboloading, basta lahat-lahat na po yun mga kamanokis, no. Ah, mananalo, mananalo talaga basta maging handa tayo lagi. Hanggang dito lang kamanokis, no. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.